Sa araw-araw na pagbubukas ni Joanna sa kanyang kainan, una niyang inaasikaso ang mga dumi ng aso sa tapat ng kanyang tindahan. Dumi raw ito ng mga alagang aso ng kanilang kapitbahay.
Yun nga yung isang kinaiinisan ko kasi baka pag dumaan ang City Hall, ganyan, or sanitary, ako ang masisisi kasi food establishments kami tapos may dumi ng aso dyan. So, yung ibang estudyante, pag nakita nila dyan or makaapak sila, ayaw na nila pumasok dito.
Naging suki na siya ng barangay sa pagrereklamo lalo't di naman di umano mapakiusapan ang kanyang kapitbahay na itali ang kanilang alaga.
Oo, yes. Pinakamahalaga kasi ito ang source of income ko kasi may college student kami, yung kapatid ko, and then yung anak ko na grade 3. So far, ang dami ko ng reklamo <laughs> sa barangay kasi nga every time, every morning, usually ang dami, hindi lang isa, minsan tatlo, minsan nasa hagdanan pa, ganyan.
Hindi lamang si Joanna ang nakakaranas ng ganitong abala. Marami sa mga residente ng Barangay Kayang Extension ang nagrereklamo rin dahil sa mga pagala-galang mga alagang hayop sa kalsada.
Galit nga ako eh. <laughs> Tinatawagan ko yung may aso. Yun. Yung aso ninyo, itago nyo. Wala, ganyan. Pag nakita ko, winawalis na lang dyan.
Yung mga ibang pet owner kasi, minsan pinapakawalan yung aso nila tapos hindi nila susundan. Minsan nga, ako na rin ang nagwawalis dyan sa mga dumi ng aso.
Bilang solusyon, mas paiigtingin ng barangay ang ordinansang naglalayong ipaalala ang pagiging responsableng pet owner.
Actually, we are encouraging our constituents to report to us. Kagaya ng ginagawa ko, actually, ginagamit ko ang ating CCTV para ma-detect kung kanino ito. And then, we try to verify kung kaninong owner ito, then kinakausap po namin sila. Actually, we are conducting patrol para makita namin kung kaninong aso ito at saka binablatter namin. Ang first na action na ginagawa namin most likely is binibigyan namin sila ng warning letter. And then second, pinupuntahan na namin sa kanilang bahay at sinasabi kung hindi pa nila itatali at lilinisin ang mga dumi nito, eh, mapipilitan kaming i-fine sila kasi pwede naman na kaming mag-ticket.
Umaasa ang barangay na matututo ang bawat residente na alagaan hindi lamang ang kanilang mga alaga, kundi pati na rin ang kapaligiran at pagbibigay respeto sa mga kabarangay. Irene Pagarigan, RNG News.